Sino hong bisita ko?
Sino pa? Yung idol mo.
Si Pordy.
Good morning, Annie.
Good morning.
Maupo ka.
Nakakahiya naman sa'yo. Kung iisipin eh, sikat na sikat ka na, tapos pinag-aaksaya mo ng panahon, isang katulad ko.
Eh, kumari nga, araw-araw kitang dadalawin eh. Payag ka ba?
Ang bait-bait mo naman. Siguro kung gaano kaganda ang kalooban mo, ganun ka rin kapogi.
Ano?
Bakit ho?
<laughs> Ang ibig ko sabihin ay pagtimpla mo siya ng kape.
Eh, wag na.
Ay hindi, pagtitimpla kita ng kape, kaya ko naman eh.
May pag-asa pa ho ba siya makakita?
Iho, ang problema, malaki ang gagastusin para sa operasyon.
Eh, may kilala akong pilantropo.
Siya nga.
Oo!
Ani, may pilantropo raw na magpapagamot sa'yo.
Siya nga ho! Ibig niyo sabihin, maaari na ako makakita? Napakarami ng tulong ang binigay mo sa akin.
Hindi naman ako eh. Ang importante, makakita ka muli.
Di makikita na rin kita. Bakit? May nasabi ba akong masama?
Ha? Ah, wala.
Eh, mabuti pa, inumin mo na to habang mainit.
Good. Malaki ang possibility. Buhay pa ang cornea.
Doc, ano bang kailangan gawin?
Kailangan ng pasyente ang major operation.
Kahit ho, Brigadier General Operation, wala akong problema.
Ah, excuse me. Ikaw ba ang guardian ng pasyente?
Ako si Dom Perignon, isang bilyonaryo. At handa akong sagutin ang lahat ng gastos ng batang ito.
Ah.
Kahit saan. Sa Houston, sa Washington, sa Boston, o sa Plaza Lawton. Kahit saan.
We can do it right here in this hospital.
Well and good.
Dr. Garcia, make the necessary arrangement.
Yes, Doctor. Tayo na po sa accounting para magdeposito ng pera para sa operasyon.
Magkano ang deposito?
50,000 pesos.
Bahala ka na.
Doon pa rin yun.
Ah, tara! Pumunta tayo sa accounting. Mauna ka na.
Eh, ikaw pa rin yun.
Hindi.
Let's refer to the table. X equals 66, Y equals 6, and Z equals 22. And A is equal to X over Y, and B is equal to X over Z.
Pwede ba lumipat ka na sa likod? Wala akong makita eh.
Problema ko ba yun? Kumain ka margarina.
Divide the table. Martinez,
Sir.
what is the answer?
The answer? The answer to the question?
Do you know the question?
No, but I know the answer.
How can you know the answer when you do not know the question?
Oh? Then I do not know the answer.
Divide the table.
Divide?
Do you know how to divide?
Sir naman, divide lang eh.
Then divide the table!
Eh sinabi niyo eh. Divide the table, sir?
Yes, divide the table!
Yes, sir! Divide!
Ba't ako ngayon na sinisisi mo sa mga kalokohan mo?
Bakit? Sinabi ko sa'yo magiging santo ko?
Eh, inutos ko ba sa'yo maging santo ka? Isipin mo pati yung mga sa eskwela, binugbog mo.
Malay ko mga may patilya at bigote.
Napaka mo talaga, no? Ewan ko ba paano kita naging kakambal?
Eh, ano ko Eh, ikaw, ipang ka lang na hangin, natutumba ka na. Paano, chope?
Anong sinabi mo?
Kaya walang pumapatol na babae sa'yo eh. Dahil ka.
Ba? Ano? Ha? Sino? Ano? Ha? Ha? Ano? Ano? Ha?
Nag-aaway! Ay! Naku! Ay! Sandali!
Oo!
Bilisan mo!
Talagang lumalap!
Barbari!
Oh!
Ay! Basta ya!
Oh!
Ay!
Oh!
Que barbaridad!
Teka, teka. Tama na. Tama na.
Basta!
Tama na, tama na.
Ay!
Bakit?
Basta ya!
Wala nga talaga!
Basta ya!
Basura ka!
Basta ya!
Bitiwan niyo! Bitiwan niyo!
Ah! Que barbaridad!
Mukha mo.
Sugat! Enriquito! Stop fooling yourself, iho. Hindi yan ang tunay mong kakambal.
Totoo. Yan ay oportunista lamang. Sinasamantala ang iyong kindness, ang iyong generosity para magpasasa dito sa bahay na ito.
Verdad. Kaya yan dapat ahora mismo palayasin mo na yan.
Palayasin.
Sapagkat next week, magse-celebrate tayo ng iyong birthday.
Yes.
Tayo-tayong magpapamilya ang dapat maging close with each other.
That's true.
Dahil...
Dahil makukuha nyo na rin ang matagal nyo nang pinag-iinteres ang dalawa.
<laughs>
Hindi ako susuko, Tito Tadeo, Tita Sabel. Kahit ikamatay ko pa, gagawin kong tunay na tao ang kapatid ko.
Nakakasiguro ka bang yun ang gusto niya?
I don't care kung yun ang gusto niya. Ang importante, ang gusto ko masunod, hindi yung gusto niyo. Excuse me ho.
Sorry, Noel, ah. Hindi talaga pwede eh. Sabi ko naman sa'yo eh. Darating ang panahon na hahanapin mo yung bagay na hindi ko kayang ibigay sa'yo eh.
Ayaw mo lang yata ibigay eh. Bakit nakakapagluto ka? Yung ibang bagay dito sa bahay, nahahawakan mo.
Kasi yung mga bagay na yon, kaya ko, wala nang buhay. Ikaw, meron pa. At ang lahat ng mga nangyayari sa ating ito, may limitasyon. Kaya nga gusto ko maging maligaya ka eh. Gusto ko magkaroon ka ng normal na buhay. Makahanap ka ng babaeng mamahalin mo at magmamahal sa'yo.
Anong gagawin natin?
Basta, akong bahala. Hahanapan kita ng chika babes. <laughs>